Yo, what's up mga bagang, another reaction video na naman ang matutunghayan nyo this night. <laughs> Okay, tonight. Okay, business as usual. Back to the business tayo mga bagang. So, reaction video na naman. So, ito mga bagang, alam nyo na siguro yung aking re-reaction video. Nakita nyo naman na sa title, as well as nakita nyo na rin sa aking thumbnail. Okay. So, kilala nyo naman ako na fan ako ng X B, fan ako ng hip-hop sa Pinas. So, technically lahat ng pwede nating i-reaction video patungkol sa mga ganon is gagawin natin. Pero ito mga bagang ha, okay. May napansin lang ako kasi sa ibang comment section, may nakita ko na ito daw na isang uh, kanta or diss track ni Honcho, mga bagang. Itong i-reaction video natin is sinasabi na A I. So titingnan natin kung uh, itong A I uh, uh, generated na kanta na ba na to is talagang A I or talagang si Honcho or talagang legit ba siya. Okay, nagaling kay Honcho. Hindi natin sure kasi mga bagang, okay, ayaw natin maglabas ng uh, ayaw natin mag-conclude uh, sa isang bagay na hindi naman natin sure or wala naman tayong race uh, source na talagang panggagalingan, yung mga re rela reliable source na tinatawag. Okay? So wag na natin patagalin, tingnan natin kung A I generated sa iba't ibang platform or legit na si Honcho. So play lang natin to guys, and then let's do the reaction video.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Ako si Honcho, wag
Hindi si Honcho to. <laughs> Hindi si Honcho to guys. Alam niyo bakit? Wala yung tawa niya guys. Okay? Ayun yung signature niya pagdating sa mga kanta. Yeah. Di ba? Papansin niyo ba guys? Halos sa lahat ng kanta niya may ganun. Feeling ko hindi si Honcho. Okay? Doon pa lang guys. Di ba? Tapos na. <laughs> Hindi, joke. Kidding aside guys. Siyempre. Ayun lang kasi yung, siyempre, sabi ko nga sa inyo, fan ako ng mga hip-hop. Fan ako ng X B. Mostly ng uh, X B. Kaya lahat ng mga parang signature uh, quotes nila or signature lines nila sa kanilang mga kanta is uh, familiar na sa akin. So, pagdating kay Honcho, yung tawa niya. Okay, yeah. Yeah, okay. Pero dito ginawa lang, yeah, yeah, yeah. Okay, di, tingnan natin guys. Ulitin natin, let's do the reaction video again.
Yeah, yeah, yeah. Ako si Honcho, wag niyo kalimutan. Ko pa rin ang ugat ng galaw niyo, wag niyo kong tawanan.
Aha.
Di ako na.
Ano daw, wag niyo akong tawanan. Binabasa ko lang guys ha. Wag daw tawanan. Ano daw? Doon pa lang medyo off na guys yung rhyming. Okay, parang tinipid. Feeling ko A I nga to guys. Tingnan nyo.
Yeah, yeah, yeah.
Yan nyo ah.
Ako si Honcho, wag niyo kalimutan. Ko pa rin ang ugat ng galaw niyo, wag niyo kong tawanan.
Wag nyo, wag nyo akong tawanan. Wag nyo akong tawanan. Pero yung pagkakabigkas, parang wag nyo akong pagtawanan. Okay? Iba yung tawanan, iba yung tawanan sa pagtawanan. I mean, alam nyo yung parang hindi siya nagbe-make sense dito sa pagkaka, pagkaka-construct. At hindi ganitong magsulat si Honcho. Okay? Napaka-technical ni Honcho, guys. Okay? Hindi man siya ganun ka, uh, creative when it comes sa uh, tag dito. Hindi siya ganun ka-creative when it comes sa uh, lyrics. Okay? Katulad, hindi katulad siya ni Skusta or ni Flow G na medyo uh, parang uh, nilalaro, nilalaro-laro yung tono. Kay Honcho, guys, medyo ano siya, technical siya sa writing. So napaka-importante sa kanya ng bawat syllables eh. Feeling ko ganun ah. Okay ah, as a fan ah. Kaya yung pagsingit ng wag niyo kong wag niyo kong ano, paano yung pagkakabigkas? Ulitin natin guys ah. Medyo off.
Yeah, yeah, yeah.
Ganyan ah.
Ako si Honcho, wag niyo kalimutan. Ko pa rin ang ugat ng galaw niyo, wag niyo kong tawanan.
Ayun oh, parang gusto niya, wag niyo pag, wag niyo akong pagtawanan, pero dito wag niyo akong tawanan. Wag, parang pag binasa mo, wag mo wag niyo akong tawanan, pero pag binigkas niya, wag niyo pagtawanan, parang ganun. So off off 'yun guys. Off sa akin 'yun.
Hindi ako nawala, di lang ako maingay, pero bawat hakbang ko may kwento't kulay.
Mhm. Oh, off din to guys.
Kaya
Magli mag magli-lyrics ka ng ganito.
na, hindi ako
Ayan oh, magli-lyrics ka ng ah, ano natin ah. Magli-lyrics ka ng maingay sa kwento't kulay. Kung magdi-diss track ka, na ipapat, ipapatama mo doon sa dati mong kagrupo or yung former ex uh, former groupmates mo, which is X B, hindi ka papansinin ng X B. Unang-una. Okay? Kasi ang gaan ng bars eh. Ang gaan ng ano mo, lyrics mo dito. Kung siya si Honcho talaga, di ba? Maingay at kwento't kulay. Ano siya guys? Ang off nun. <laughs> Yung hakbang ko't may kwento't kulay, parang Art Angel. <laughs> Ano yun guys, off yun. Off tong lyrics. Okay, hindi si Honcho to. Okay. Two bars pa lang guys, off na. Off na po for me, off na sa akin. Okay. So tingnan natin, baka malay mo. Pero yung boses, quality, quality uh, wise guys, when it comes sa quality ng kanyang uh, boses, sa pagkaka, pagkaka-edit, pagkaka-A I generated, kung titingnan is, pasok siya. Okay. Hindi lang siya ganun kalinis when it comes dun sa pagka kumakanta sila or uh, may nilalabas silang kanta ng X B. Hindi lang ganun kalinis. Siguro tinira lang to sa ano, sa <laughs> ano natin sa medyo uh, hindi ganun ka hindi ganun ka ka-expert pang ano, uh, editor tingin ko. Pero kung A I generated, syempre yung A I yung ano, syempre yung A I naman basic basic lang yan. Okay, hindi naman ibibigay yung full full package ng isang uh, music edit. Okay? So let's go.
nawala, di lang ako maingay, pero bawat hakbang ko may kwento't kulay.
Tong open no, kwento't kulay.
Kaya Man ako, tao lang din to. Pero sana maisip nyo kung saan kayo nagsimulang totoo.
And then, ang op, ang up nun guys, ang up ng lyrics na to guys. Ah, tingnan, paano, pa, paano nyo.
Bago pa ang fame, bago ang ginto, nagsimulang totoo.
Eto. Ayun o. Nagkamali, parang inaamin niya dito na nagkamali siya. Kung siya si Honcho, nagkamali ako, tao lang din to, pero sana maisip nyo kung saan kayo nagsimulang totoo. Ang off ng, ang off ng rhyming, okay, ang off din ng meaning. Why? Unang-una, uh, sinusumbat mo uh, kung saan nagsimula yung mga kagrupo mo, as well as parang pinapatunayan mo na nagkamali ka. Okay, at the first place, okay, kung manunumbat ka ng isang bagay, i-make sure mo na wala kang pagkakamali. Why? Kasi parang sinabi mo na, uh, ginawan ko kayo ng mabuti at gagawan ko rin kayo ng kasamaan eventually. Parang ganun yung idea eh, 'di ba? Na, at nakakainis <laughs> yun guys. Parang on the first place, gagawa muna ako ng kabutihan sa inyo, magtatanim ako na magtatanim ako, and then uh, I have the right, I have the right na para magkasala sa inyo or magkamali kasi ginawan ko kayo ng mabuti, which is ka-B S. Ka-B S-an yun guys. Okay? Kabul shitan yun. Okay? Kasi ganun yun, di ba? Parang maggagawa ko ng mabuti sa inyo. Okay? Huwag niyong kakalimutan to ha. Hanggang dulo. And at the end of the day, kukunin ko lahat yan dahil, dahil akin yan. Parang ganun, di ba? Dapat kung gumawa ka ng mabuti nung una, okay, and then ginawan ka rin ng mali, ayun yung pinaka-isa sa pinakamagandang sumbat na mula nung umpisa, sinuportahan kita, tas gagawan mo ko ng mali. Pero ikaw yung gagawa ng mali, tas isusumbat mo rin. B S yun guys. Okay? So, off. Three bars na tayong off guys. Three bars na. Okay? Ang gaan ng sulat guys ha. Sinasabi ko muli, kung si Honcho, kung si Honcho to, off to. Pero feeling ko hindi. A I generated to. Parang lyrics lang sa Google.
Bago pa ang fame, bago ang ginto't papuri. Ako yung unang nanali kahit di pa kayo kilala sa uri. Ako ang tinig, bumuo ng himig, kilala sa uri.
Okay. Ganyan, maganda, maganda. Ayun, maganda. Kung si Honcho to, real talk. Okay? Real talk to. Kung si Honcho to.
Ang tinig, bumuo ng himig. Bago pa dumami ang hype, ako na ang legit.
Ayun no, ako na ang legit.
X B
Off din siya guys. Legit. Pinilit. Pilit yun guys. Pilit na lyrics yun.
tinig, bumuo ng himig.
Pilit na rhyming guys.
Bago pa dumami ang hype, ako na ang legit. X B yan, hindi yan basta pangalan lang.
Mm-hmm.
Ako ang batayang pundasyon bago kayo sumikat. Di na kayo
Off. Dito pa lang maano ko na na hindi si Honcho guys. Hindi niya isusumbat ng ganito to guys. Okay. Feeling ko hindi hindi siya ganun, hindi siya ganong kasiraulo para isumbat na ganito. Okay.
Kahit na may pagkakamali siyang ginawa, ito pagtatanggol ko si Honcho on the other side. Feeling ko naman kahit may pagkakamali siyang nagawa, okay, hindi niya para isumbat yung ganong punto na ako ang dahilan ng kasikatan. No! Okay? Kumbaga, ganito lang yan guys. Pinagtipon-tipon mo yung feeling mo na magagaling na rappers at ginawa mong kapamilya mo and then nangarap kayo ng sama-sama. So, hindi naman siya magiging effective guys dahil lang kay Honcho. Naging effective yung grupo nila dahil sila yung X B mismo. Okay? Yung pinagsama-sama nilang talento. And also as well, yung pinagsama-sama nilang mga issue. Okay? Gets nyo guys? Kumbaga, oo, si Honcho ang nag-alaga sa kanila. Kung walang Honcho na umaruga sa exbatallion, is baka hindi sila exbatallion. Which is, for me, isa namang tunay na statement yan. Pero, hindi rin naman siya magiging Honcho kung wala rin naman ng X B. Tandaan natin yan guys. Kasi, unang-una sa lahat, uh, team, uh, team effort naman ng exbatallion. Okay? Team effort siya guys. Kumbaga, hindi siya sisikat lang, okay, dahil lang inalagaan kayo ni Honcho. Kumbaga may halong ano yan eh, luck, may halong talent, as well as may halong pananalig <laughs> yan. Okay, sa sinasamahan mo. So, pagdating sa ganyan guys, exbatallion, uh, team effort to. Feeling ko team effort. And as well as, sabi ko nga sa inyo, hindi ko nakikita si Honcho na para isumbat na siya yung dahilan kung bakit sikat yung mga tao na yun. Hindi, okay. Alam niya sa sarili niya na talentado na yung mga tao na yan before siyang dumating. Pero kinuha niya lang kasi alam niyang may panga-potential. Okay. Hindi si Honcho ang gumawa ng career ng mga taong nakapaligid sa kanya, kundi yung mga tao na rin yun. Si Honcho lang ang isa sa mga taong sumuporta sa kanila. Kaya sila nagtagumpay. Okay? Pero kudos kay Honcho sa ginagawa niyang yon, uh, or ginawa niyang yon, dahil nga kung wala siya is hindi natin alam kung may exbatallion talaga. Okay? Siguro may Skusta Clee, Flow G, King Badger, M C Rhyme, M C Ren, uh, uh, si Tito Brando. Nag-exist sila pero hindi natin alam kung gaano sila kasikat or talagang pumupukpok sila ngayon. Okay? Pero feeling ko naman guys, uh, without Honcho, feeling ko naman mag-excel yung mga tao na yun. Di lang natin uh, alam kung gaano sila ka kaputok. Okay. So, moving on.
Kailangang ipagsigawan ang ambag ko. Kung wala si Honcho, di buo ang grupo.
<laughs> Di na daw kailangan pagsigawan ng ambag ko. <laughs> Pero kung wala si Honcho, di buo ang grupo. So, technically, contradicting siya guys, no? Hindi niya daw pinagsisigawan, no? So, uh, I believe na hindi talaga to si Honcho guys. Very contradicting yung lyrics. Okay? Hindi pinag-isipan. Parang tinype lang. Para maganda lang yung rhyming or tumama lang sa lyrics. So, whatsoever. So, yan guys. Aminado na ako, no, na parang ninety percent hindi to si Honcho. Pero panoorin pa rin natin.
Maraming sumubok pero isa lang ang totoo. Ako ang original, kilalanin niyo kung sino ho.
Hmm.
Umalis ako, pero hindi ako talo. Mas pinili ang respeto kaysa drama sa grupo. Di ko kailangan ng papuri na peke. Mas mahalaga yung pangalan na tunay at matibay. Walang kinulayan, lahat natural sa dila.
Okay.
Respeto ang sukli, hindi kwento sa kamera. Sila'y nag-iba.
Kamera. Ayan, off yun. Di ginagawa ni Honcho yun, guys. Okay. Hindi, hindi, hindi ko ma, hindi ko ma, ah, hindi ko malaman na gagawin ni Honcho yung ipipilit yung camera. <laughs> Hindi ko alam kung totoo, hindi, pero hindi gagawin ni Honcho yun na ipilit. Yung mga pilit, guys.
Mahalaga yung pangalan na tunay at matibay. Walang kinulayan, lahat natural sa dila.
Ayan.
Respeto ang sukli, hindi kwento sa kamera. Sila'y nag-iba.
Ayan, ayan. Off na off yan.
Para lang sa eksena, ako'y nanatiling totoo kahit wala na. Pinalad man ang iba, di ko yan kinutya. Pero wag niyong kalimutan,
Anong pinalad man ng iba, di ko kinutya. Ang, guys, ah, okay ah. Ito, yun sa nagsulat man nito, kung sino man nag-edit <laughs> nito. Yung kutya, guys, is negative siya ng lait. Okay, na word na lait din. Kumbaga, lait, kutya, iisa lang din yun. So, pinalad ang iba, di ko yun kinutya. Hindi ko yun nilait. Di ba? Pinalad na nga yung iba eh, ba't mo lalaitin? Kumbaga, parang, di ba? Parang negative, ay, parang contradicting uli yun. Okay? Kumbaga, parang ang maganda is, pinalad yung iba, pero hindi ko yun sinumbat. Okay? Or hindi ko yun question. Pero yung kutya, hindi ko yun nilait. Parang pinalad yung iba, pero di ko yun nilait. Di ba? Off, off sa akin.
ako ang nauna, ugat ng sistema. Bago may sistema, di ko kailangan sumama sa hype para magkatwina. Sa dulo ng kwento,
Ayun pa, tuwi na guys. <laughs> Dala! <laughs> Ang ina ba tuwi-tuwi na dun, guys? <laughs> Gagi. Eto ah. Kung fan ka ni Honcho guys, di ka maniniwala ang sulat niya to guys. Napakababaw niya ito. So nag-create naman nito, kudos, kasi gayang-gaya mo yung boses. Okay. So kudos sa'yo kasi nagaya ng boses. Pero kung fan ka ni Honcho, tapos gusto mo lang sumbatan yung X B, ano talaga, mag-practice ka pa ng pagsusulat. Kasi, di ba, parang nilalaglag mo si Honcho sa ginagawa mo pag ganyan ginagawa mo. Di ba? Real talk lang guys. Kung fan ka ni Honcho tapos gumagawa ka ng pangbanat niya, para lang ma-hype din, di ba? Magsulat-sulat ka ng mahusay kasi kung gagawa ka ng gantong diss track tas hindi naman pala, na nakikifan ka lang or fan ka lang talaga niya, gusto mo lang sumbatan yung X B kasi tinitira yung idol mong si Honcho, or di ba? Kailangan galingan mo para mag, uh, kumbaga para mahusay yung ano mo, yung pagtatago mo, or mahusay yung pagkakakopya mo kay Honcho. Pero ang ganda guys. Wala may twina, ang lala guys. Twina nga ni. <laughs>
Man ang tukli, hindi kwento sa kamera, sila'y nag-iba.
Ay, nako.
Para lang sa eksena, ako'y nanatiling totoo kahit wala na. Pinalad man ang iba, tukli, hindi kwento sa kamera, sila'y nag-iba.
Isa pa, isa, isa.
Para lang sa eksena, ako'y nanatiling totoo kahit wala na.
Nagbago yung iba para sa eksena. Okay, may ano naman din, may sense naman din.
Pinalad man ang iba, di ko yan kinutya. Pero wag niyong kalimutan, ako ang nauna, ugat ng sistema.
Ayun, no, off.
Bago may sistema, di ko kailangan sumama sa hype para magkatwina. Sa dulo ng kwento,
Ayun, no, Twina. Lala ng Twina, guys. Ayun, kung sino man nagsulat na ito, ako na, talagang sure na sure na ako hindi ito si Honcho. <laughs> Sa word na Twina, guys. <laughs> Lala yun. Ang lala, ano, guys. <laughs> Kanina yung kwento't kulay, ngayon Twina. Hindi talaga, guys.
kayo'y magkakampi, ako mag-isa pero di kay nga ugat ng sistema.
Ano daw?
Bago may sistema, di ko kailangan sumama sa hype para magkatwina. Sa dulo ng kwento, kayo'y magkakampi, ako mag-isa pero di kailanman naging talo. Di ako
Ayun, no, offbeat, guys. Ay, offbeat. Off rhyming. Tingnan nyo. Off rhyming, guys.
ugat ng sistema, bago may sistema, di ko kailangan sumama sa hype para magkatwina. Sa dulo ng kwento, kayo'y magkakampi, ako mag-isa pero di kailanman naging talo.
Magkakampi. Ako ang mag-isa pero daw kailangan ng tatalo. Ano yun? Kampi tas talo. O priming, guys. Di talaga si Honcho. Okay. Actually, na ano ako, di ba? Parang na nababagot na ako siyang i-react. Why, guys? Kasi, di ba? Hindi, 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 hindi mabigat yung <laughs> sulat kasi. Okay. Sanay tayo sa exbatallion, guys, na kahit solo perform, uh, solo anga sila. Alam mo yung mga banat nila, guys. Talagang, alam mo yun, kumbaga sa Naruto, guys, Ak- Akatsuki yan. May kanya-kanyang lakas yan, guys. Okay. Ganito yung sulat, guys. Hindi si Honcho to. Okay. Sabi nga eh, ang exbatallion is may kanya-kanyang talent, may kanya-kanyang galing, tas pinag-isa mo. So, nakabuo ka ng isang malaking uh, parang diamante. Okay. Na talent, talent, mga talented persons, diba, sa isang grupo. So, sa sabog talaga ang nangyari. Pero pag ganito yung mga rhyming, hindi mo mapapaniwalang si Honcho to. Hindi talaga. I'm a fan of Honcho, guys. I'm a fan of Honcho. And I'm a fan of exbatallion. Okay? Tagal ko nakikinig sa kanila mula nung sumikat yung Hayaan Mo Sila way back twenty fifteen? Ay, tama fifteen? I, I don't think so. Um, kahit yung mga love songs nila, guys, na nauhook ako kasi kahit sabihin mong love songs yun, medyo magaan yun, hindi siya yung parang hardcore na rap. Pero nahook ako kasi hindi siya pilit. Okay. So dito, guys, pilit lahat, halos.
Di ako galit pero wag niyo kalimutan ko ang
Di ako galit, lala!
Di ako galit. Di ako galit. Okay. Pag binasa mo, okay naman eh. Di ako galit. Pero yung binibigkas na ng A I, di ako galit. Lala guys. Nang lala. <laughs> Di ako galit. Ang putik.
Ng kwento, kayo'y magkakampi, ako mag-isa, pero di kailanman naging talo.
Yung iba okay eh. <laughs> Yung mga dalawang bars pa lang out of ten.
Di ako galit, pero huwag niyo kalimutan, ako ang exbatallion simula't katapusan.
Oo, di ba?
Oo,
Muntik pang katapos. Anyways.
umalis ako, pero hindi ako talo. Mas pinili ang respeto kaysa drama sa grupo. Di ko kailangan ng papuri na peke. Mas mahalaga yung pangalan na tunay at matibay, pwe. Hindi ako kalilimutan.
Hmm.
Ako ang exbatallion, simula't katapusan. Umalis ako, pero hindi ako talo. Mas pinili ang respeto kaysa drama sa grupo. Di ko kailangan ng papuri na peke.
No, tinamad na mag-lyrics.
Mas mahalaga yung pangalan na tunay at matibay, pre.
<laughs> Pero kaboses eh, no?
Umalis ako, pero hindi ako talo. Mas pinili ang respeto kaysa drama sa grupo. Di ko kailangan ng papuri na peke. Mas mahalaga yung pangalan na tunay at matibay, pre.
Hmm. Parang off yun. Parang off na yun.
Di ko kailangan ng papuri na peke.
Tayo. Pakinggan niya.
Mas mahalaga yung pangalan na tunay at matibay, pre.
Pakinggan niya. Hmm. Wala, ano talaga guys. Hindi, hindi kay Honcho to. Alam nyo ba si Honcho ang isa sa producer or nag-iayos ng mix? Okay? Hindi niya hayaang ganun yung cut nun sa dulo. Okay? Technically A I generated to guys. A I to. Okay? Isa si Honcho sa mga, isa sa mga kilala na nag-aayos ng or edit or music editor or sabihin na natin producer ng mga kanta nila dati. Okay? Kaya hindi niya hayaang yung end. Tingnan niyo yung end ah. Tingnan niyo yung end.
Di ko kailangan ng papuri na peke.
Pakinggan niyo guys.
Mas mahalaga yung pangalan na tunay at matibay, pre.
No, diba? Off yun guys. Biglang back cut agad na out of nowhere. Parang at uh, continuing pa yung ano, yung song biglang <laughs> may harang. So, yan. So, hindi siya si Honcho guys. Doon pa lang. Umpisa at huli. <laughs> Matik hindi siya si Honcho. Tapos guys, napansin ko lang yung edit the picture. Okay, hindi pa pantay kung mapapansin nyo. Tapos para siyang kinat lang. Tingnan nyo yung uh, <laughs> yung damit. Okay. Okay. So, yan.
So, ayun lang. Masabi ko lang na kahit dun sa dito, guys. Kung magdi-diss track ka or magka-comeback ka para uh, labanan or pakitaan yung mga dati mong kagrupo, alam ko si Honcho, kung gagawin niya man yon, kung siya man to guys ha, kung siya man yan, hindi yan gagawa ng sobrang gaan na bars. Parang malaabra yan guys, apoy agad yung labas niyan. Kumbaga marami, marami agad tatamaan. Okay? Hindi lang niya babanggitin yung exbatallion, pero marami siyang patatamaan. At hindi yung, sul- yung sulat niyang ganyan, yung mga uh, may tuwina, <laughs> may kwento't kulay, di ba? Tapos yung di ako, di ako galit. Doon pa lang guys, malalaman mo na, okay, na ang gaan nun. At hindi yung gagawin ni Honcho kung ang kalaban niya guys is yung mga halimaw sa industriya ngayon. Okay, mga halimaw sa industriya ngayon. Tulad ni Flow G. Kilala mo si Flow G guys kapag nakapag, nakipagbasagan ng bara yan. Okay, di ba nung kay Sixth Threat talagang nag-aapuyan silang dalawa, Sixth Threat Flow G. Tapos ito pag gumawa naman ng trap, ng trap si uh, paring Skusta natin, alam natin na talagang may apoy yan. Pero kapag nagsama-sama ang X B, tapos tinira mo ng ganyan, hindi ka papansinin kung ganito. At alam ni Honcho yun. Malaki ang respeto niya sa exbatallion at hindi niya babagsakan ng isang uh, malamyang uh, kanta lang. Okay, para magparinig. No. Or kaya manunumbat. Kasi at the end of the day, talo siya guys kung gagawin niya yun. Bakit? Unang-una, may mga issue na parang may nakawan na nangyari. Okay. Uh, may perang involved, may mga royalty, something na tinangay ni Honcho. So, kung magbabagsak siya ng laban sa exbatallion, talo siya. Why? Kasi unang-una, hindi niya naipaliwanag yung side niya. Okay, talo siya doon. Kasi ang ang uh, side ngayon is nasa exbatallion mismo. Kala Flow G, Skusta Clee and uh, other group or other members. So, matatalo siya guys. Alam ni Honcho yan. Hindi siya magbabagsak ng basta-basta. Kasi talagang bu, di ba? Malalaman at malalaman ng tao yung talagang naging kalokohan na nangyari sa grupo nila. And also, hindi siya magbabagsak ng mga malalamyang lyrics na alam niya na at the end of the day, pwede siyang balikan ng mga, di ba? Ang dami ng halos diss track ng exbatallion mula nung umalis si Honcho, katulad nung ano, uh, Chismis. Okay, tapos yung parinig ni yung parinig ni Skusta Clee na Tanganong ng onse dun sa kanilang legacy na kanta. So, dun pa lang guys, hindi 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 pwedeng magbagsak si Honcho ng malamyang lyrics. Pagtatawanan siya ng exbatallion at pagtatawanan siya ng fans ng exbatallion, lalo na dun sa mga ayun, sa mga naniniwalang may kinuha siya. Pero as a fan, feeling ko hindi si Honcho magbabagsak ng ganun, basta-basta. Okay. So, yun lang guys. Maraming salamat sa pakikinig. Stop ko na muna to.
So thank you sa pakikinig and thank you sa lahat ng mga sumusuporta at nanood. Ayun, uh, therefore I conclude, ito ay isang A I generated na kanta. Sa gumawa nito, kudos kasi nagaya mo yung kanyang boses. Okay? Salamat sa effort, pero ayan, for me hindi si Honcho to, A I to. So wag na natin patagalin guys, hanggang sa muli, maraming salamat. This is one and only KaBagang T V C B. Sana may mga natutunan ka sa aking uh, reaction video. Maraming salamat muli, KaBagang. Good night. Sheesh!